Yun.
Pang sa'yo.
Pwede pong mag-request ng kanta, isa lang, kunting-kunti lang.
Oh, still.
Kanta po?
Parang kamukha ka naman ng pagmamahal, ang gwapo. Sino ang malait dyan kay Esther? Mumurahin ko talaga.
Aling Myrna. Aling Myrna, kalma ka. Amuin mo to. Oh.
Ano yan? Ano yan? Nanginginig ako.
Pampakalma. Oh.
Bakit iba ang mukha mo sa ano? Lalo nagwapo ka.
Naku, Aling Myrna. Baka may filter to.
Eh.
Tanggalin mo yung filter, Justin.
Hindi, ah. Ang kapal ng ganito nyo, oh. Hala, na-starstruck naman kami ngayon. Makainom nga muna na isang soju.
Mirna, Aling Myrna, alam niyo po ba, in-expect namin na makikita ka namin sa Korea. Kaya lang hindi nagkataon na nagkita tayo. Sayang. Papapicture sana ako sa iyo eh.
Hoy! <laughs> Sa'yo talaga ako magpapicture. Kaya lang, may ano po kami noon, may trabaho ako sa ano, sa restaurant, kaya hindi po ako naka ano.
Pag bumalik po kami sa Korea, ano, doon kami kakain sa restaurant mo, Aling Myrna.
Grab. Yung sa wallet ko yung pera.
Nag-resign na po ako doon.
Wala na.
Sayang nga kung nandito kayo noon, nag-resign ako, no?
Hiwalay kasi yung pagkain order ko wala.
Sayang.
Okay lang po, may next time pa, Aling Myrna.
Pero ano naman, nakausap namin kayo dito. Maraming salamat po. Alam ko sobrang busy kayo, pero ano,
Hindi nga, iba-iba nga.
Ano kayo, Stell? Ganun, no?
Sabihin ko lang ako kay Patricia.
Kapag tumawag,
Ganun daw po.
Ko kay Patricia pag
Pwede pong pakanta dyan, ang
ano
Cute.
kunting-kunti lang.
Ano gusto mo kanta, Aling Myrna?
Yung ano yun?
Ayan na.
Ano, yung mapa.
Mapa. Oh, Justin, mapa daw.
Huwag mag-alala, matitira ka rin, mama.
Iba yun, Aling Myrna.
Ha?
Mali, mali.
Iba yun.
Kasi di ba hindi ako natitira? Kaya i-revive.
Uy, iba yun ba?
Ah, sige, sige. Sorry, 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 sorry. Magpakabait na ako.
Magpakabait ka, ma.
Oh, magpakabait. Binago ko na.
SB19 yan, no?
Pwede ba kami mag-apply dyan? SB20? Kami ni Perlas. Gawin natin 20.
Sasali daw si Perlas.
Nakita ko po si Perlas, parang umattend siya ng GMA Gala kagabi.
Father! Parang dito si Father.
Apa.
Ang ganda ng suot mo kagabi, Perlas. Bagay sa'yo.
Eh.
Thank you.
Nakita po kayo?
Hey.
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 Thank you.
Nakita kayo, Perlas, kagabi?
Ay, hindi po.
Online lang.
Nakita ko lang po online.
Ah, online lang. Bakit di po kayo nakapag-attend?
Ano po masama pakiramdam ko kagabi? Tsaka may iba pong ginagawa.
Mga ganap-ganap. Gayat.
O, biro mo, nandito na yung mga SB19 sa atin. O, hindi na mapigilan ang bardagulan. Magsali po kayo.
Dati Aling Myrna, nagko-comment ako sa live niyo eh. Nagpapa-shoutout ako, nagpapamura ako eh.
Ako din.
Eh, nakakahiya <laughs> naman. Puta.
Nagko-comment ako dati sa live mo ni Aling Myrna eh. Nanonood ako.
Wala, sorry po. Hindi ko ano.
Okay lang.
Baka lasing lang kami noon. Sana pag may meet and greet po ang bardagulan, makasama kayo. O, iba, special ang ating ano.
Ay, kinakabahan ako. Mag-inom muna ako ng alak.
Ate Pat, Ate Perlas, ba't nananahimik ka ngayon?
Ay, nahimik si Perlas.
At tahimik mo?
Wala.
Pwede pong kanta na po kayo kahit kunti lang.
Mapa, gusto niyo ng mapa, Aling Myrna?
Oo, mapa.
<clears throat>
Ready.
Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga.
Ay, naiyak ako.
Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta.
Galing!
Thank you. Pinaiyak niyo naman ako.
Galing, grabe!
Ba't ka umiiyak, Aling Myrna?
Grabe, ang galing!
Ba't ka umiiyak, Aling Myrna?
Masaya lang kasi kinantahan niyo kami.
Ay.
Thank you.
Pagka umuwi ka dito sa Pilipinas, Aling Myrna, tas saktong may concert namin, invite ka namin.
Thank you.
Ah, sige po. Thank you.
Natin sila.
Ang galing. Thank you so much.
Siyempre, mga sikat na kayo. Tapos